De, pag pupunta tayo ng mall, hindi ako mag-face mask. Okay lang sa'yo?
Okay lang.
<laughs>
Okay lang. <laughs> Okay lang po lang. Pasensya.
Hindi nga. Tapos siyempre kakain tayo dun. Hindi, yung kain ko nasa tabingi pa, oh. Mm. Mm. Hindi nga. Diba?
Hindi kaya.
<laughs> Huwag mo ako, huwag mo kasi ako patabanin.
Operate. Hindi pa mag...
Pag tumawa kasi ako, guys, tabingi.
Hindi pa nag-update kaya pa ba?
Yan mo.
Nag-operate.
Loko-loko talaga to asawa ko, guys, oh. Napaka.
Closing and exit.
Nahiya kasi ako sa mama niyan, guys.
Plastic kaya.
Kasi nga, tingnan mo yung itsura, oh. Hindi naman sa pag ano, may gwapo talaga. Tapos yung kasama niya, tingnan mo. Hmm? Hmm? <laughs>
Ah, easy na.
Di ba nakakahiya? Matanda na nga, tabingi pa yung mukha.
Mm-hmm.
Yung galaan lang kasi namin, S M lang galaan namin. Okay lang na hindi kakain. Face mask ako. So, kumain kasi guys, pupunta sa kaliwa yung bunganga ko. <laughs> Tapos nakakaya, oh. Ang gwapo ng kasama ko, oh.
Okay lang.
<laughs> Ganun. Ang pakaloko-loko talaga guys, oh. Mga itsura, oh. Nainis na nga namin. Yan lang yung bonding namin, magala mi sa mall. Yan lang. Pag di off niya, pasyal-pasyal kaming dalawa. Kakain. Kaso, wala na. Isang ano na tayo pa, no? Di? Magdadalawang buwan na tayo walang gala-gala pa, no?
Hmm.
Dalawang buwan na. Wala na kaming gala-gala dahil simula na nagkasakit ako. Buti nga gumagalaw-galaw na guys, oh. Dati hindi yan gumagalaw. Hmm. Yan. Yan yan yan, oh. Dilat ko. Yan. Hmm. Lakas ng ulan dito sa amin, guys. Maglugaw-lugaw na lang kami ngayon. Hmm. Pero ano pa talaga siya, guys? Ngalay to. Ngalay pa yan dito, ngalay. Pa, gala tayo?
Oo.
Kaso lang, lagyan ko ng tape yung mukha ko para pumantay. Yan o. <laughs> Ay, Diyos ko. Nai-miss ko na talaga yung harap sa camera guys, yung, tuma yung tumatawa talaga. Hindi talaga nagbago ang mukha. forty-two na yan siya guys. forty-two. Ayan o. Pero baby face pa rin. Nahirap pag nagka-asawa ka ng gwapo. Pag na may nangyari sa mukha natin, ah, kaya na. Pango na nga.